So, good morning guys, isang mapagpalang panahon sa inyong lahat mga kapatid. So ngayong araw ay Biyernes. Kailangan natin magkuha guys ng isang dignom na kahoy, dignom pula. Itong kahoy nito guys ay matagal na ito nakabaon, kaso lang nabaon na siya sa nahukay siya ng malakas na baha. So pero talaga guys, ito ay nakabaon talaga yan dito, yung dignom na ito. So may nag-order guys, so kailangan natin na magbahagi. So taga Luzon, sa isa ding ano guys, antingero na may pisto sa Quiapo. So shout out sa iyo bro, agimat ng mga agimat ng mga agimat. So ito na bro, yung order mo bro. Iniipon ko na guys bro. Pasensya na bro, medyo matagal yung ano natin kasi marami nga nag-order sa akin. So ito na bro, kukunin ko yung ano, digno mo. Tingnan mo guys, oh, napuro pula-pula yung tubig guys. So ito na bro. So, ito na yung order mo. Isang klaseng dignom na ano, kahoy, dignom pula. So kung napapansin mo bro, ay testing natin sa tubig. Yung dignom dugo talaga bro ay hindi talaga lulutang, lulubog talaga sa tubig. Ito siya bro, ay hagis natin sa tubig. Ayan. So lulubog talaga siya bro, yung dignom na ito bro. Ayan, kunin natin bro. So ikaw nang bahala bro sa shipping natin kasi mabigat ito. Ayan. Dito natin kinuha bro sa kahoy na ano, dignom. So kung napansin nyo guys, bawat ano natin sa ating lagari ay ano guys, nagkukulay pula. Ayan guys.
Ayan, nagkulay pula yung tubig guys. So ang dignum pula ay maraming kagamitan. Yung iba ay ginagamit sa pangkabal, yung iba ay ginagamit sa pang alis ng mga usog o balis. So proteksyon na rin sa lahat ng mga mga kakaibang mga hindi natin inaasahang mga pangyayari. So ayan bro, ay malaki. Kung napansin nyo guys, nandito tayo sa gitna ng sapa. Yan, ipakita ko sa inyo yung kahoy na sinukuan na andito nabuhay, namumuhay ilang taon na dito sa bato na ito guys. Ito guys. Yan. Ito yung kahoy na sinukuan. So kung napapansin nyo, bakit siya nabuhay ng ilang taon? Napaka ano guys, init ng panahon at wala siyang tubig na mahihigop mula sa kanyang pisto ay mga 1 meter galing sa tubig. So nakapagpagbihira talaga guys, mga bro. So mayroon din ako nakita guys, napansin nyo, i-focus ko sa camera. Ito ay isang posilas na nakadikit sa bato. So guys, ayan. So ngayon ko lang nakita sa guys na nahibas yung ano natin, nahibas yung tubig. Ito guys ay isang uri ng fossilized na taklobo. So kung napapansin no, dito siya guys, ayan, nagiging ano na siya guys, bato. So yung kapares niya dito ay hindi natin alam kung natangay siya ng malakas na baha, kasi ito ay dito siya talaga sa ano guys, sa gitna ng sapa. So siguro hindi natin napansin, ngayon lang natin nakita na yung nahibas yung tubig. So ito na siya, ayan. So hindi natin mahanap kung saan yung kapares niya dito guys, yung takip niya.
Pero sa akin ito guys ay isang ano to, fossilized ng taklobo guys, kung mapapansin nyo. Yan. So balak natin yang hingin ng Diyos Ama na may kapal at sa tagabantay dito na ipaalam natin na kung pwede ibigay niya sa atin, kung ayaw di wag na lang natin pilitin kasi ito yung hiyas ng kalikasan guys. Guys, mayroon pa isang puno na ano guys sa taas, puno ng isang uri ng kahoy na halaman na miyagos guys, yung tinatawag na miyagos. Yan guys, ang kahoy na yan ay gamot din sa ano, sa may mga UTI, yung mga ugat-ugat niya guys, yung ugat niya. Kasi sa malakas na ano agos ng tubig ay hindi siya basta-basta maanod. Doon pa rin siya sa gitna ng tubig. So baka sa susunod na araw maka-vlog tayo sa ano, gitna ng tubig na maraming miyagos na kahoy na umaagos at andyan siya talaga sa tubig. So ayan guys, isang mapagpalang panahon at God bless lahat. Muli ito si Boatbuilder, nagsasabing ingat tayo sa bawat lakad natin. So wag tayo makalimot sa ating Diyos Ama na may kapal. So bye bye muna.